Ang Mad Max, ang pelikulang aksyon noong nineteen seventy-nine mula sa Australia na may temang post-apocalyptic, ay umalingawngaw sa mga sinehan at binigyan ng bagong kahulugan ang genre nito. Dinadala tayo ng pelikula sa isang mundo sa hinaharap na nasa bingit ng pagbagsak. Wala nang batas. Kaunti na lang ang mga resources. Mula sa kaguluhan, lumilitaw si Max Rockatansky, isang pulis na kumakapit sa kanyang pagkatao sa gitna ng kabaliwan. Si Max ay miyembro ng Main Force Patrol, ang huling balwarte ng kaayusan sa isang gumuguhong lipunan. Nagpapatrolya siya sa mga disyerto na kalsada, lumalaban sa mga gang ng motorsiklo na lalong nagiging matapang. Ngunit ang mundo ni Max ay malapit ng gumuho. Isang mabagsik na gang, pinamumunuan ng isang walang pusong lalaki na kilala bilang Toe Cutter, ang umatake kay Max at sa kanyang pamilya. Ang karumal-dumal na karahasang ito ang nagtulak kay Max sa bingit ng pagkasira ng bait. Ang pulis ay naglaho na. Ang pumalit ay isang nagdadalamhating asawa at ama na pinapatnubayan ng paghihiganti. Ito ang transformasyon ni Max mula sa simbolo ng batas tungo sa instrumento ng makatarungang galit. Isinuot niya ang kanyang leather jacket, sumakay sa kanyang itim na interceptor, at pinasok ang wasteland para hanapin ang mga taong kumuha ng lahat sa kanya. Ang nasa likod ng Mad Max ay isang batang, di kilalang direktor na nagngangalang George Miller. Si Miller, isang doktor, ay mayroong pangitain para sa isang brutal at dynamic na action film, hindi katulad ng anumang nakita noon. Nakipagtulungan siya sa screenwriter na si James McCausland at magkasama, lumikha sila ng isang madilim ngunit nakakaakit na kwento. Ang kanilang vision ay binigyang buhay ng isang noon ay hindi kilalang aktor, si Mel Gibson. Sa kanyang rugged looks at undeniable charisma, perpektong inilarawan ni Gibson ang transformasyon ni Max sa isang mandirigmang uhaw sa paghiganti. Ginawa ang pelikula gamit ang maliit na budget at ginamit ng mga filmmaker ang talino at determinasyon para maisakatuparan ang kanilang vision. Ang resulta ay isang visceral at brutal na pelikula na kapwa nakakagulat at nakakabighani sa mga manood. Sa kabila ng maliit na budget, ang Mad Max ay naging isang box office hit. Sa panahong iyon, ito ang naging pinakakumikitang pelikula na nagawa na naglunsad kina Miller at Gibson sa international stardom. Ang tagumpay ng pelikula ang nagbigay daan para sa isang franchise na tumagal ng ilang dekada at maraming sequel. Ang Mad Max ay tungkol sa mga sasakyan tulad ng tungkol sa mga karakter. Ang mga sasakyan ay hindi lamang transportasyon, sila ay extension ng mga karakter mismo na sumasalamin sa kanilang mga personalidad at lugar sa brutal na bagong mundong ito. Ang itim na Interceptor ni Max, isang customized na Ford Falcon X B G T T three fifty-one, ay naging simbolo ng pelikula at ng buong franchise.
Ang supercharged na halimaw na ito, kasama ang uugong na makina at nakakatakot na anyo, ay perpektong sumasalamin sa pagbabago ni Max tungo sa isang puwersa ng kalikasan. Mayroon ding mga di malilimutang sasakyan ang mga kontrabida. Ang gang ni Toe Cutter ay nakasakay sa mga customized na motorsiklo na naghahasik ng lagim sa mga kalsada gamit ang kanilang bilis at brutalidad. Ang mga sasakyang ito ay hindi lamang mga makina. Kinakatawan nila ang kalayaan, kapangyarihan, at kaligtasan sa isang mundo kung saan ang gasolina ay mas mahalaga kaysa sa ginto. Ang dagundong ng mga makina ay isang sigaw ng digmaan, isang hamon, isang desperadong pagtatangka na mabuhay sa harap ng kaguluhan. Ang Mad Max ay hindi lamang isang high-octane action film. Ito ay isang matapang na komentaryo sa pagbagsak ng lipunan, kakulangan ng resources, at manipis na linya sa pagitan ng sibilisasyon at barbarismo. Ang mga tema ng pelikula ay malalim na tumatak sa mga manood, na tumatalakay sa takot sa hinaharap at sa kahinaan ng kaayusan. Malaki ang naging impluwensya ng pelikula sa sinehan ng Australia. Nakatulong ito sa pagsikat ng isang bagong alon ng mga pelikulang genre ng Australia, na pinatutunayan na ang mga lokal na produksyon ay maaring makamit ang international success. Ang Mad Max ay naglunsad ng isang franchise na patuloy na nag-explore sa post-apocalyptic setting. Bawat sequel ay nakabatay sa mythology ng unang pelikula. Bagamat nakatanggap ng magkahalong review mula sa mga kritiko noong una, ang Mad Max ngayon ay itinuturing na isang klasikong pelikula. Ang impluwensya ng pelikula ay makikita sa maraming iba pang mga gawa, mula sa mga pelikula at palabas sa T V hanggang sa mga video game at comic book. Ang gritty aesthetic, di malilimutang mga karakter at mga temang pumupukaw sa pag-iisip ay patuloy na tumutunog sa mga manonood ngayon, na pinagtitibay ang lugar nito bilang isang iconic na pelikula sa kasaysayan ng pelikula.